Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dinhi akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Jaime, Minyo ug may duha ka mga anak. Itago na lang sab ang akong address diri sa Mindanao. Punto medikal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa awm sa akong asawa, sa iyang naong nga kinahanglan na hinuong operahan. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Unsa pa'y gibuhat ni Irene sa kusina nga kagulkol man ang mga container o taro? Irene!
Oh.
Nag-unsa ka diha? Kasingot ko di mo.
Ay, akong gipanglimpyuhan ang ilawom sa lamisa. Ato ning ipanglabay ng ubang mga galon uy, nga wa na gamit.
Ha?
Na, kini oh, kini mga container nga daan na ug mga taro nga gitaya panglabay tanan.
Uy, ay, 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 ayo, ayo. Gamit pa na.
Ha? Unsay magamit pa gud? Gitaya na gani.
Pwede pa na masahura natog tubig. Ha? Kanang mga daan ng mga container. Ako lang ni nang kuanon. Uh, ako lang ni nang abisan og dako. Aron nga mudako ang baba niya na. Og masahura nagtubig sa uwan.
Ha? Unya, kaning mga gitaya na nga taro?
Na ako nakita sa YouTube ba nga pwede pa na matamnan nato og mga utanon. Suwayan sab nako ng patatas ang itanom ana. Unya akong buslutan ang kilid ana. Din mo'y ablihan kung magharbis na ta sa unod sa patatas.
Ay, kung mao na imong plano, nahala oy. Ipagawas ning tanan dito sa gawas bi. Di ta magsigig tigom ana dinis kusina oy kay puy-an og mga ilaga og ok-ok dinhi.
Ako na lang nabi. Nakadusingot ka ba ya eh? Napay buhok nimo. Ang kalkag na. Wa man mo pugni.
Ay.
Abot sa imong naong.
Ay. Oh, aray.
Oh, ano man ka?
Naigo sa akong kuko ang
Ah, hala rin.
Agay.
Nagdugo ang awom sa imong naong oh. Ubos sa mata.
Ha? Ang akong awom di ay naigo sa akong kuko pagdapos nako sa akong buhok.
Kusuga sa dugo eh.
Agay.
Bibi, bibi, limpisa na dito ka.
Ah. Agay.
Eh, basig, ma-infected niya na.
Jaime, katulad ang awom nga akong natandugan.
Ha?
Lami kang kutkuton oy sa kakatulya. Unya na mungulngol kon mapalabanan sad nako kaut.
Oy, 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 ay ka nagilabti. Kay basig unsa na. Mangita lang tagtambal sa katol. Aron nga di na nimo kauton. Wadto ko silang mama, mangutana ko.
Unsa? Uy, di ba yan na maayo, Jaime?
Ha? Kay nga naman di ma.
Delikado ka ng awom nga matandog, uy. Kay makakanser na.
Simbak ko in taon mo eh. Di lang ta na mahitabo.
Mm, di gyud na angay nga ibaliwa lang ni Irene. Kay nagdugo man ka to dihang nakamrasa niya.
Pero ama sa sige bati nga grabe ma. Kuan lang, katol lang kuno, nga lami kuno kaayong kutkuton sige.
Anay, ay, basta ay, ay nagpahilabti niya ha. Ilabi pa kay nana siyang naong dapit siyang ilong. Iadto na ninyo siguro sa doktor.
Recorded by Xthunder Gaming.
Gibaliwara sa kong asawa ang nahitabo sa iyang awom sa iyang naong ubos sa iyang mata nga dapit sa iyang ilong. Nahadlok ba gid ko atong pagkakita gid nako nga nagdugo. Apan kadit ra man nga nagsakit. Og mikatol na nga lami kuno kaayong kauton. Nagtuo ra sab ko nga padong na maayo kay katol naman. Apan paglabay og usa ka tuig, miana magdako ang iyang awom. Ug unya, ipadoktor lang gitingali na nato rin eh. Kay nagkaana man nagdako ng awom nimo sa imong naong. Ug murag nalain man ang iyang kolor. Di pa naingon ana sa una, di ba?
Bitaw, kabantay ko Jaime. Matag pa namin ako ani ba? Nga mura bitaw siya og nidako o nikatag. Unya katol paghihapon. Apan kun ma pagrabihan sad nako og kaut, mungulngul man.
Ato na lang nang ipa-check up eh, ato na ipadoktor. Kay basin og mas mudako pa niya na.
O dok, katol gyud nga lami kay kauton og maayo.
Ilisi lang ang imong sabon.
Ha? Sabon ra ilisan, Dok?
Basin na irritate lang na sa sabon. Maong ilisi ang inyong sabon nga gigamit. O kanang mild lang nga sabon ha, aron dili ma-irritate ang samad. May iresita sa kong tambal kung mangutngot.
Undangan na lang ni nako og pagtumar ining tambal, uy.
Unsa? Ano man? O paganibuan sa imong pagtumar?
Da, wa may epekto. Maghilab naman hinuon ang akong tiyan. Ah, Jaime, isuway ka nato ni og paoperahan.
Unsa? Paoperahan?
Oo, namo ko ni libre nga operasyon sa syudad. Suwayan nato didto na.
Um, minor raman ning kaso sa imong asawa, sir. Dali ra ni. Kay naa raman sa gawas iyang lawas.
Mao ba, nurse?
Og mao'y ingon ni Doc nga dili pa ni pwedeng operahan. Kinahanglan pa kuno ning i-biopsy una. So kuhaan ang naka og sample para biopsy.
Nadugay lagi ang result sa akong biopsy, no?
O bitaw, no? Sobra naman sa usa ka buwan pinaabot nato. Kining suway na ka nato adto ang doktor.
Resulta, gitawag kini og basal cell carcinoma. Og kinahanglan jud kining operahan. Dako-dako jud ang gasto niini. Kay mo-hire pa man ta og espesyalista. Naa sa mga around seventy to one hundred thousand.
Kinoo ko. Kamahal diay.
Ug moprangka na lang ko daan ninyo nga dili malikayan nga mahiwi ang ilong sa imong asawa.
Unsa? Tungod sa among nasayran, nawad-an mi og paglaom nga maoperahan ang akong asawa, kay asa man intawon mi og kwarta. Ug usa pa, kuyaw masabdi ang mahitabo sa akong asawa. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, delikado gid ay nga matandugan ang awm ilabi na og naa kini mahimutang sa nawong? Unsa man ning basal cell carcinoma? Delikado gid ay ni og kinahanglang operahan? Ikaduhang pangutana, may nag-ingon namo kung nganong amo kunong gipahilabtan ang awm sa akong asawa o gipabiopsy. Ang biopsy ba ang nakadaot og samot sa awm sa akong asawa sa nawong? Ikatulong pangutana, nag-anam gid kadako ang pagkatag sa awm sa akong asawa nga natandog. Ug mura na og nabangag ang kilid sa iyang ilong. Apan wa man mi kwarta nga ikapaopera. Unsa may iyang buhaton o pagkaon nga angay likayan aron dili kini mopadayon sa pagdako? Kay puwerte na gid kunong katula. Ikaupat og katapusan, wa mi kwarta pang paopera.
Pwede ra kuno ni nga i-chemotherapy. Mga pila man sad ang magasto ana. Wala ba'y pwede imnon o ipahid ini para matangtang? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jaime.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Ug kini sab si Doctor Rene Obra,
Karong adlaw kami sa akong partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal.
punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Dili na nato dugayon guys, ipadala na ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sad gyud ipada sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato mga suking tigpaminaw? Kumusta mo guys? No, hinaot unta nga karong mga panahon na. Agoy, init na kay rondok no, kay ting file naman ron sa mga certificates of candidacy.
Kandidasi.
Hoy, kamo ba ang mga kandidato di gyud na mag-away-away ay in town mo pakigpatay away din has Facebook.
Ah. Ay pareha ra gud pod og basketball, maglamano ay nagkahuman.
Oh. Mm, support lang, no?
Oo.
Support lang yun ta. Pero di ta mag-away, di po mo masuko kung lain po gisuportahan sa inyong silingan or sa inyong kaila.
Oo.
Kay sus, daghan kay nga unfriend sa Facebook. Hala, tungod ana, naunsa.
<laughs> Dapat kalias ba ng wife kay nag-away kay lain partido lagi.
Oh. Pasilang demokrasya man eh.
<clears throat> Demokrasya.
That's what you call democracy. No?
Oh, okay na.
So, relax lang.
O ginaot nga dili kapugan kung ganahan ka mo kandidato, no? <laughs> Kay demokrasya man eh.
Correct. Pero, pero mo kandidato gi sila, Dok ba?
Mm.
Dapat kibaw sila sa trabaho, ha?
Bitaw, basin og pataka lang apply pero apply apply trabaho wa ka kabalo job description.
Tingalig. O nya inigdaog, maingon dayon, magunsa day ko.
<laughs> Dawat na ko sa akong allowance sa sweldo.
Unsa day ako trabaho na mo na ni ron. Mo na ni gidangat.
<laughs> So, okay.
Ay nako.
So, ang atong uh, makutlo nga pagtulunan karon adlaw, attorney, is uh, you have uh, nothing to prove to anyone.
Yes. Mm. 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 Yes, tinuod gyud kanang wa man kay tulubagon sa uban.
Ha?
All you need to do no is to follow your dreams ug kwestiyonon kanila imo man na. Basta wa lang ka nakayatak sa katungod sa mga tao, aw pasagdi lang na sila.
Yes. Ingon bitaw sila nga, do not compare yourself to other people. You compare yourself to who you were or who you were uh, yesterday.
Mm. Mm.
<laughs> Kinsa man kagahapon, di kumparar karon. Uh, ayaw kumparar sa mong silingan kay may stress ka niya na, no?
Yes. Correct.
Ah.
Correct. Okay, nya mga agree today.
Ang ang atong magtatampo, ang atong i-greet diay may pagpaminaw sa mga Bertudaso o mga Tilin o mga Dul- Dolorito family diya sa Sugod, Southern Leyte.
Oh. Yes.
Maayong pagpaminaw ninyo diya, no?
Correct.
Ah.
Og um, letter sender nato karong adlaw, Doc.
Si J Jaime o Jaime?
Jaime.
Jaime. Ter- yeah, thirty-five years old, minyo, may duha ka mga anak, attorney, no?
Jaime taga Mindanao, no?
May tuod kini sa awom siyang asawa sa naong, no?
Yes. Mm. So una niyang pangutana, Doc, no?
Ah, oh.
Delikado ba gyud kunog matandugan ang awm ilabi pa og naa mahimutang sa nawong? Unsa maning basal cell carcinoma?
Yes.
Delikado ba gyud diay ni ug kinahanglan ba kunong operahan?
Ako lagi ning uh, carcinoma, cancerous ni siya.
Carcinoma, di ba murag cancerous, correct?
Ah.
Oo.
Kaning atong naong manggod mo ni danger zone ni siya, attorney, kay daghan kayo dihang mga nerve supply, blood supply, no, na atong ilong, na diha ang atong baba, ang atong mata. So very uh, kuan gini siya, yung delicate part sa sa pa, sa human body, no? So imong pangutana, unsa maning basal cell carcinoma, no? So ako lang yung kining dali no, paningkamutan ako makasatisfied ko nimo, uh, Jaime. Kining uh, basal cell carcinoma, usa ni siya ka cancer, no, or malignancy. Other name ani kining basalioma, no? Most common ni siya cancer sa panit, no? Kini siya common mga sa mga area nga ma-expose bitaw sa adlaw, like sa naong, kay di ba nato pirming tabunan atong naong, no? Ang atong tabunan ang ato yung lawas ug uh, lower extremities ug upper extremities, no? So most common skin cancer ni siya, usually wala ni siya sakit. Unya kining uh, makita nimo ang mga blood vessels nga nagdagandagan o naa nag mag-traverse diyang dapita sa kining uh, tumor, no? Ah, akong akong balikon kining uh, expose sa sun nga part sa body ang uh, kasagaran mapektuhan aning basal cell carcinoma. Another name nani is rodent ulcer, no? Ang color ani kasagaran dark brown or blue or gray. So depende sa area sa naong nga na uh, naapektuhan. Usually one hundred percent five-year survival, no? one hundred percent five years. Uh, <laughs> you don't have to worry for the next five years, no? So ang ang prognosis ini is good, no? Maayo ang prognosis, meaning dili kayo kahadlukan ug hopefully nga dili siya mo spread to the other parts of the of the head area or sa naong.
Mm.
Ang treatment ani ato ni is surgery or chemotherapy, pero surgery gyud, no?
Oh.
Oh, how to how Oh, how to diagnose this uh, basal cell carcinoma is through biopsy.
So tangtangon gyud. Biopsy.
Oh, kay uh, through biopsy makitaan man gud kung malignant ba or benign.
Mm.
Usually mak- ma- maka-diagnose na nato ni ang mga dermatologist, no, mga doktor, no?
Mhm. Mhm.
Ilan ning i-scrape unya i-kuan, i-curettage, no? Kami nga inang kanang ilang kuan og sample nga eksaminon sa laboratorio.
I-cure. Okay. Mm. Ikaduha niyang pangutana, may nag-ingon kuno niya ngano kunong ah, gipahilabtan ang awm sa iyahang asawa or gipabiopsy. Ang biopsy ba maoy makadaot og makasamot sa awm sa iyang asawa, sa naong, no, sa iyahang asawa?
Uh, I don't think so. Ang biopsy is diagnostic procedure na siya, Jaime, nga musuta kung usa ka tissue or uh, uh, body parts, tumor, benign ba or malignant.
Lagi.
Mayon gali kog benign, dili siya cancerous. Mayon gali kog malignant, cancerous na siya.
Cancerous. Mm.
So, sa makausa pa akong balikon, kining biopsy diagnostic procedure ni siya.
Mm.
Dili ni siya inog tambal. Mag mag-antambal magdepende sa resulta sa biopsy, no? So katong pag pagkuha og sample tingali sa awom sa imong uh, asawa, mao toy usa ka pamaagi nga masuta kung benign ba or malignant.
Mm. Okay. Ug yang ikatulong pangutana, Doc, nag-anam-anam kunog kadako um, ang iyahang ah, pagkatag sa awm sa asawa karon kuno nga natandog ug murag nabangag ang kilid sa iyahang ilong apan wa kuno sila'y kwarta pa nga ipaopera. Unsa may pwedeng buhaton or mga pagkaon nga angay likayan aron dili na kuno na mopadayon ang pagdako kay pertigyod kunong katula?
Uh, well, uh, Jaime, naa man ka sa Mindanao, no? I do not know where exactly in Mindanao man ka nagpuyo.
Mm.
Pero daghan man kayo ang mga government hospitals nga mahimong makaatiman ninyo, no? Kay kwarta man sad ang problema.
Mm.
So kining uh, basal cell carcino, ka, carcinoma, uh, ka, uh, uban ni ani magka-ulcer, may malungag kung walay tambal, no? Balikon ako, ang tambal ani is surgery, pero naa poy gitawag nato radiation o chemotherapy. But depende na, na sa discretion sa attending nga doktor. Usually ang mo-attend na akong balikon, dermatologist, no? Magpatabang mo diha, election time man, hay may daghan kay mga politician <laughs> ron mutabang og mga medical problem kay para nga makuha pa sila kakuha boto nimo, no? Oh, ay ba, man, you take this advantage election time, daghang mga politician nga mutabang.
Mm. Mutabang, manggihatagon kay na sila karon, guys.
Ah, <laughs> sayon dolon, ha?
Bitaw, pero um naa may mga M A I F, no, kanang kanang program na ah, sa ato ang government nga pwede gyud mo maka-avail.
<laughs>
So adto lang gyud mo.
Oh.
Pwede mo maka maka-avail ana, no? Ang katapusan niyang pangutana, Doc, wa lagi sila kunoy kwarta, no, pagpa-opera. May mga ingon ana kuno nga pwede i-chemotherapy, mga pila sad kunoy magasto ana. Wa bay pwedeng imnon or ipahid ani? Lahi man gud ang chemotherapy, Doc, no?
Lahi ang chemotherapy na, although usa sa girecommend nga chemotherapy kay uh, naa say daghang mga klase ay immunotherapy daghan, pero ang ultimate gyud nga inon ta suggested na first uh, kanang treatment ani, especially kung wala pa naka-metastasize ang ang uh, cancer cells, is surgical removal gyud, attorney, no?
Mm.
So kinahanglan gyud mo muduol sa pinakadako nga government hospital diha sa Mindanao para makatabang ninyo. Ha, natay mga uh, social worker nga oh, naan sila budget for this purpose, no? Uh, ug di pa ka sa Cebu, pwede ra ka i-refer sa among mga government hospital diri, Vicente Sotto pananglitan, no? So uh, kung pananglitan pasagdan ni siya, naay naay posibilidad nga mukatay ning cancer cells ngadto sa bukog, nabaya ni sa nawong, no? Posible ngadto sa brain. So as soon as possible, Jaime, please uh, go and see a dermatologist or a surgeon nga mohimo sa inunta surgical procedure, no? So mo na ako ika-istorya. So ang ang kining uh, problema problema na man ni sa panit, pero balikon nako, kung pasagdan siya, makalamay siya, makamistaslasay siya ngadto sa ubang parte sa lawas, uh, most likely sa bukog ug ngadto sa brain.
Okay. Alright, kinahanglan gyud na nato, no, dili na nato gyud pasagdan.
Yes.
Kay seryo medyo need gyud og chemotherapy, no, but like I said, pwede gyud ka maka-avail of services sa M A I F, no. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat og maayong adlaw.
Maayong adlaw.